Okay, yan. Si amigo ko nga Dario, yan. Huwag mong tanggalin yan ha, para makikita yan sa mga pasahero mo. Yan. Hello, good morning. Kumusta po kayo lahat, mga mamis dyan, mga nanonood sa aking video, mga followers ko. Kumusta po kayo? Uh, pagpalang araw po sa inyong lahat. Uh, mayroon po akong ipapakita na uh, tarpaulin, pinagawa po namin sa Shalom. Uh, mayroon po dito nakalagay na package na po ito ng Shalom, kung magkano po ang babayaran sa mga buntis natin na magpapacheck up dito sa Shalom, kung sila po ay mga anak dito. Ito na po yung package. Nagpapagawa kaming tarpaulin, ibibigay po namin sa mga tricycle para po na daming makakakita nito sa aming pinagawa na tarpaulin. Nandito na po lahat. Uh, mayroon po ditong ano po, uh, price po namin sa tarpaulin nakalagay, package na po, Shalom Christian by Paanakan Maternity Package. Uh, ginawang abot kaya, kumpleto na. Uh, two thousand five hundred with PhilHealth na po. Kailangan kukuha ng PhilHealth, pero at least ano na siya, kasama na sa package yung newborn screening, hearing test, at saka B C G, B C B. Yan. Ito po, normal delivery lang po kami mga mamis. Uh, yung nanonood dyan, normal delivery lang po kami. Ito na po. twenty-four seven po ang Shalom, hindi po ito nagsasara. And then may service na po dito, offer po na free po kami dito sa check-up, wala pong babayaran. Ito makikita niyo po dito. Ito po, ipopost, nakapost na po ito sa Shalom. Bisita po kayo sa page ng Shalom. Kaya ito po dito. Ito po, ibibigay namin sa tricycle. Ito. Uh, tingnan mo po. May, may family planning na po kami, may jeep depot, may pap smear, may prenatal check-up, at saka newborn screening, hearing test dito nakalagay po. Ito, water birth, may water birth din po kami dito sa Shalom. Ito. Salamat po sa inyong mga mamis. Uh, bisita lang po kayo sa page namin para po uh, makikita nyo, malalaman nyo po ang price ng Shalom. Kung ano ka sulit ang babayaran nyo kung pag, kapag kayo ay mga anak nyo dito po. Ayan po, may tricycle po doon, bibigyan natin. Ayan. Saan ba? Ayan, may tricycle dito. Bibigyan natin siya ng tarpaulin. Yan. Ito, Dar. May ibibigay akong tri- tarpaulin. <laughs> Tanggalin mo na yan. Ito nang ibigay, eh, ano mo, yan. Ito, bibigyan ko ng tarpaulin kasi nagtali-tali siya sa kanyang tricycle, oh. Uh, plastic yung inano niya. Ito, ibibigay ko to sa kanya para maikabit niya sa likod. Oh. Yan.
Ayan, sige. I-try mo nga ito kung kasya ba ito. Maliit, no? Maliit ba, Dar?
Maliit.
Kunti lang, diferensya. Eh, ganyan mo na lang. Ayan, ayan.
Dito. Oh.
Ayan.
Ito na.
Ayan. Yan, ikinabit na sa aking amigo na Dario.
Wow!
Ayan.
Ako muna. Paano ko?
Hawakan natin para maikabit niya. Ayan. Okay, daming makakabasa yan sa tarpaulin na ginagawa namin dito sa Shalom para malaman kung magkano yung presyo ng Shalom sa pagpapanganak. Ayan. Ikinabit na po yung tarpaulin natin na pinagawa. Ayan, nasa tricycle po nila makikita po sa ating mga buntis, sa ating mga mamis na mayroong price dyan na makikita nyo. Ayan. Diba? Ayan. Pwede kayo mag-inquire sa aming page para kayo po ay masagot namin kung ano po yung katanungan nyo. Ayan. Okay, maraming salamat po sa inyo. Okay, yan. Si amigo ko nga Dario, ayan.
Hi!
Okay. Huwag mong tanggalin yan ha, para makikita yan sa mga pasahero mo.
Hello!
Ayan.
Sige!
Okay, yan si Darix. Ayan, okay, di ba? Salamat, Dar. Salamat.
Ah, baka
<laughs>